Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Kahit may matinding pinagdadaanan sa kalusugan, patuloy na umaasa ang legendary singer na si Celine Dion na makatungtong pa rin siya ng entablado. Magugunita noong December ng last year nang madiagnose si Celine ng isang rare na sakit na neurological disorder na tinatawag na stiff person syndrome na nagdudulot ng paninigas ng mga kalamnan sa katawan niya sa braso at binti. At bilang pagdiriwang ng SPS Awareness Day, nagbigay ng isang inspiring message ang mang-aawit sa pamamagitan ng kanyang Instagram page. "Trying to overcome this autoimmune disorder has been one of the hardest experiences of my life. But I remain determined to one day get back onto the stage and to live as normal of a life as possible," say ni Celine Dion. Dagdag ng Grammy-winning singer, "I want to send my encouragement and support to all those around the world that have been affected by SPS. I want you to know you can do it. We can do it." Ani pa niya kalakip ang isang litrato na kasama ang tatlo niyang mga anak, "I am deeply grateful for the love and support from my kids, family, team, and all of you, of course." Ayon sa US National Institute of Health, walang lunas para sa stiff person syndrome, pero makakatulong ang pagpapagamot upang makontrol ang sintomas na to. Base na rin sa data, dobleng mas marami ang mga tinatamaang kababaihan ng nasabing sakit kaysa sa mga kalalakihan. Noong Mayo ng nakaraang taon nang kanselahin ni Celine ang kanyang concert show na naka-schedule sana sa taong 2023 hanggang 2024. Ang huling beses na nakita ang singer sa publiko ay sa Grammy Award nang magkaroon siya ng surprise appearance upang ibigay ang Album of the Year Award kay Taylor Swift. Noong Enero nang inanunsyo ng singer na gagawa siya ng documentary tungkol sa kanyang sakit na ipapalabas sa Amazon Prime Video. Thanks guys for watching and God bless everyone.